Hey, welcome back mga boss. Ito sa kanan nakapila JBL na subwoofer. So ang target natin ay ito. Itong hilera na to, tatlong unit to, bali isa lang yung may-ari. Unahin muna natin to. Tapos sunod yun. So shout out kay Kuya Danny Lozano sa may-ari nito. So ibaba ko muna to, then tingnan natin. Grabing kalawang oh. Yan. Nandito yung isang amplifier, 12 volts. Buksan muna natin to. Puro kalawang. Ito yung loob. Ang dami ng kalawang. Okay. Tapos may signs of repair na oh. Ang laki ng resistor na nilagay. Yan. Puro kalawang na dito. Okay, chat ko muna yung may-ari. <clears throat> Ayan mga boss, bali sisimulan ko na tong 737 na gagawin natin. So ito yung unang amplifier na dinala dito ni Kuya Danny Lozano. Tatlo. So sa tatlong yun, ito yung unang gagawin natin. Nung binuksan ko, napansin ko mukhang na-stuck na, tapos may signs of repair na mapapansin nyo dito. Yung mga resistor niya. Ngayon, nag-usap muna kami. Sabi ko, ito, sila na daw ang gumawa nito. At baka nga nung time na yun, walang available na eksaktong pyesa, ginawa ng paraan para gumana, magamit. Ngayon, ibabalik natin sa dati yan. Tapos, ang napansin ko dito, ang sinabi ko sa kanya kasi, nagsimula na yung kalawang. Ayan, oh, kung mapapansin nyo, marami-rami ng kalawang. Kahit doon sa harapan, sa main board, may mga kalawang na rin. Kaya lang, unahin ko lang muna tong dalawang board, yung main board at saka itong sa mic at saka sa DSP. So pagsasamahin natin itong gagawin. Dito ganun din. Umatake na yung kalawang oh. Ayan oh.
So may mga dumi, hindi natin makita yung iba kung kinakalawang na. So hugasan ko muna to bukas. Tatanggalin ko lang yung relay. Itong potentiometer tatanggalin natin. Then ito mga pyesa na hindi naman kailangan, natanggalin ko na lang para masimulan na rin. Tapos ito napansin ko, may tama na rin, delikado to. So nasunog na rin tong terminal. Itong isa na to, papalitan ko na lang din ng panibago para masabay na rin. Sa ngayon, yun lang muna mga boss. Simulan ko na munang gawin. Para bukas, ano na natin. Ito isabay ko na lang din kasi madumi na yung pan. Pati yung ano. Eh bukas, Sabado na bukas. Yan. Yun lang muna gagawin natin. Simulan na natin to. Bali, napatuyo na natin pero may dagdag kwento ako dito. <laughs> Hinugasan ko tapos binilad ko sa labas. Kaya lang paglabas ko nawala. <laughs> Munti ka na, sabi ko patay, abono sana ako. Kaya lang may nagtip sa akin na may dumampot pala. Alam nyo na mga boss, yung sinasabi ko sa inyo na kumunti na lang nung panahon ni Duterte, tapos dumami ngayon nung panahon naman ni BBM, yun ang tumera. So pag dumadami kasi yung species na yon ay tawag dito, yun, pag walang panggastos dun sa luho nila, yun, nag-uwi sa ano, itik, ano. Tapos ito na nga ang gagawin natin dito ay isa-isahin natin yung mga pyesa, papalitan natin. Dito naman i-double check ko na lang siguro kasi may napansin ako dyan na may kalawang yung pinicturean natin dito. Yan. Pero trabahuin na lang natin yan. Update mga boss, bali tawag dito, nakumpleto ko na to, na isa-isa ko na yung ano, check yung mga kinalawang, yung dito banda. Kaya lang may kulang pa akong isang ano, naubusan ako ng E1930. Yung sa dito naman napalitan ko na pati mga resistor, ayan. Napalitan ko na yan. Isa-isa ko na din dito, na check ko na. So tapos na. May ibang pyesa dito na katulad ng resistor, naubusan ako ng 22K. Kung mapapansin nyo, kinuha ko lang yan dun sa board. Eh maiksi ang pa, dinugtungan ko. Iayos naman yan. Dito naman ganun din. Yung resistor dito, yan, na kinalawang. Nakakuha din tayo sa board ng mga 1/8 watt na resistor. Napalitan na rin natin yan. So, good to go na to. Susunod na lang natin bukas kasi ginabi na ako dito. Yung board naman sa harapan, kalasin natin para ano, para malinis din natin bukas. Ngayon, kakalasin ko na pala para bukas. Ito itatabi ko muna.
So dito mga boss, ano, kakalasin natin tong board na to. Tapos yung dito kasi grabe ng kalawang oh. Diyan pala tinamaan ng matinding kalawang oh, mga resistor na maliliit yan oh. Mga 1/8 watt yan kasi kadalasan 1/4 ang gamit natin. So ito 1/8. Marami-rami ito. At papalitan na rin to ng potentiometer. So kakalasin natin to, ito. Tapos itong pinakamukha niya. Kailangan kasing kalasin yan dito mga tornilyo. Hindi natin mapupull out to kasi nasa ilalim yung bukasan ng ano, screw. So yun muna. Paunti-unti lang. Tamang-tama to mga boss, i-add natin to sa video natin. Pa sa mga magtatanong balang araw kung ano yung value ng mga potentiometer ng Sakura AB737. So simulan natin dito sa baba. Ito yung mga potentiometer niya, 10K. Tingnan natin ha. Kunin natin yung ano para may kopyahan tayo. Yung pinaka display niya. So nakaganon yan. So nakaganon yan. Ito yung sa treble niya, 10K na 6 pins. Sa bass naman niya, 10K din na 6 pins pa rin. Sa balance niya, 20K na 3 pins. Maiksi po yan ha, maiksi yung pinaka-shaft niya. Sa mic 3, 2, 1 ay puro 10K. Tapos dito naman sa effect niya, sa delay 5K, 20K naman sa repeat. Yan. Sa effect naman 20K. Sa bass treble ay 20K din pareho. Ayan. Puro 3 pins yan mga boss. Ngayon, meron pa ditong sub volume yan sa mic master at saka sa music. Ito yun. Ano naman ang value ng ano? Sa mic naman 100K na 3 pins. Sa master naman yung pinaka sub volume niya, sub volume ay 100K. Yan. Tapos sa main volume naman, yung sa music main at saka mic main at saka echo, yung may motor o motorized na ano ay 100K ano. So hindi ko pa alam ngayon kung mayroon nang nabibili nito. Ganon din sa echo, di motor kasi yung gumagalaw yung pag pinower mo. Sa echo wala, 100K lang na 3 pins. Yun. Date lang pala mga boss, bale natapos ko na dito magpalit ng mga potentiometer at saka yung mga resistor na maliliit. Buti may board ako dito na makukunan ng mga Maliliit na resistor. So yung pinagpalitan natin, andito na sa, ayan. Tapos nilinis ko din tong ano, kahit papaano, hindi ko na mapipinturahan na to kasi medyo busy ako. Tinanggal ko lang yung dumi, ayan ang dumi sa gilid, oh. So pinupunasan ko na lang ngayon, ibabalik ko lang tong transformer. Yan. So yan yung supply ng 737 55055. So kung ikukumpara natin sa ano, meron tayo dito regular na 502 na transformer, mas malaki siya. Ayan. Ayan yung ano. So ang laki ng diferensya mga boss. Yan, oh. So update lang. Sa hindi pa nakatornilyo yan, pero sinalpak lang natin yung mga wiring. Eh, pinadaan muna natin sa test valve. Andito yung test valve ko, magulo dito sa shop ngayon, no. So try na muna natin i-power. Umilaw, bumaba. Antayin natin yung relay mag-switch. Tagal ah. Ayun. Nag-switch na. Naglalaro na din dito yung ano, yung motor niya siguro. So ayan. So try natin yung source. Sira rin pala switch nito. May kakalas ulit tayo eh. LR mono. Yan. Yan. So sira yung switch. Pero try muna natin mag audio test. Saglit lang. So ayan mga boss, bali tumutunog na, volume natin. Yan. Kaya lang may problema pa. O, mahina yung isang channel. Itong left, aalamin pa natin dito yan kung ano. Ang hindi lang natin dito napalitan na potentiometer ay itong sa main volume ng mic at saka ano. So ang gawin ko dito, iswap ko na lang muna siya, baka dito yung source. Tapos kailangan ko din talagang kalasin ulit ito. Gawa ng yung switch dito ay ito gumagana. Ang problema itong sa selector ng source ay papalitan kasi hindi na nagpa-function, no? So kailangan natin kalasin talaga. Siguro mamaya na lang hanapin ko yan kung ano, mag-audio trace ako. Update ko kayo mamaya kung ano nangyari. So ang mahalaga, napagana na natin. Yung mic pala, kailangan matesting din pala kung gumagana. Siguro mamaya na lang din siguro. Sige, mamaya na lang. Ay hindi, testing ko na din ngayon pala para maano, matry din kung Okay na siya. So ilagay ko muna tong ano. Isa-isahin ko muna. Ayan. So dito muna sa likod, bali dalawa yung mic nito. Hello.
Sound check. Sound. Hello. Sound test. Hello. Hello, hello, sound check. Hello.
Oh, so far gumagana yung mic. Talagang sa audio na lang tayo nagkulang. Mahina yung isang channel para matapos na to. Ilang araw ko na din tong kinakalikot. Okay mga boss. Okay, pumantay na mga boss. Bale, ang nangyari, pinagpalit ko lang tong ano, dalawa. Yung sa mic, nilipat ko dito. So may tama na nga yung volume. Wala pa kasing available nito eh. O, naghanap din ako, wala akong mahanap. Pero kayo mga boss, kung may makita kayo, comment lang dyan sa baba. Ngayon okay na, balik, kakalasin ulit natin. Para doon naman sa switch, ibabalik ko na yung mga nut nito. Para hindi, kakalasin pa ba? Ay oo, hindi ko muna ibabalik kasi kakalasin pa pala. Aayusin ko din yung switch doon sa ano. So yun na lang muna. Okay na mga boss, nalilipat na tong ano. Pindutin natin. So yung switch pala, yan, palit tayo lahat. Lahat dito pinalitan natin. Kaya okay na yan. Lipat na. Yan. Yan, okay. Pantay na rin yung tunog. Sana ba yung ay, naipit. So hanggang dito na lang siguro yung vlog natin dito sa ano. Naibalik na natin sa dati kung ano yung value ng mga pyesa na dapat, ano dapat yung value dyan. Tapos yung mga resistor na maliliit, nagawan din natin ng paraan, napalitan natin. Ang ano lang dito, hindi ko na ginawa yung sa ano, tumatakbo yung motor nito, ewan ko kung ba't hindi na gumagana. Pero okay na siguro to. Nangyari? Nawala yung sounds.
Mga boss, biglang huminto. <laughs> Akala ko okay na. So, chinik ko to kanina nung ano, hindi kasi namatay kasi yung relay. Akala ko nag-loose lang. Tapos nung hinawakan ko yung heatsink, umiinit na. Kaya nangyari, ito palang ginawa natin dito. Ang nagkayari naman dito sa kabila, nagka-DC out. So, ito yung output niya. Ito yung sa kabila. Yan. Sa isang channel to, ito. Tapos ito naman yung sa kabila. Ito yung dalawa. Yung dito sa speaker. Ayan o. So, yan. I-check natin yan yung galing doon. So, tingnan nyo ha. Test bulb natin. Tapos hindi ano bababa yung ano. Tapos pag chinik natin dito, ayun, may 42. Huwag na nating patagalin. Nagka-DC out yung isang channel. Inayos ko lang yung volume doon sa Bluetooth na tinitesting ko. Biglang namatay ang sounds. Tapos nung hinawakan ko tong ano, akala ko naglulos lang. Inaayos ko pa yung kabitan ng speaker. Kasi biglang huminto eh. Kaya lang nung napansin ko na parang hindi na pumipitik yung relay, pinatay sindi ko, hindi pumipitik. So nag voltage check na ako. Yung isa may audio, naglalaro yung audio ng isa. Yung isa wala. Nung tinister ko, ayun, may DC out na 42 volts. So mangyari dyan, double check natin bakit kaya nagkaganon. <laughs> Dito yan, itong section na to. Simula dito, dito. So, kalasin ko na muna tong ano, tong plate. Update ko kayo mamaya kung ano makita kong sirang pyesa. Ano ba yan? Akala ko tapos na. Okay, tuloy tayo mga boss. So, anong nangyari yun? Kinalas natin yung mga power transistor. Yan muna agad ang unang tiningnan natin para ma-check natin. Buti naman wala ditong nasira. Wala nagka-problema dito. Ngayon, ang gagawin natin, dahil walang power transistor, i-on natin. Tapos susukatan natin ng biasing yung base emitter. Tingnan natin kung kumusta. So power on ko na muna. Nakadaan pa rin ang test bulb yan. Isa-isahin natin simula dito papunta doon. Ngayon, aalamin natin kung saan ang may mali dyan. So ayan. Sukat tayo. Ito 0.3. Yan, 0.3. 0.3. 1. Mali po yan. Ang taas ng bias. 1. So dito tayo mag-focus ngayon. Ang problema niya dito sa nakalagay, itong dalawa magkasama lang yan. Dumaan lang din ng ano yan, ng resistor. So saan resistor? Ito yan. Yan, ito yan. Itanggalin natin itong ano. Ihiga natin para malaman natin kung saan part yan. So nasa side ng C5200 dito. So check natin yung hilera natin dito. Yung hindi pala kita.
Yan, itong hilira na to, susundan natin yan dito sa base, pati ito sa transistor. Isa-isay natin yan. Mamaya, kung anong makita ko dyan, update ko kayo kung bakit nagkaganon. So, kalasin ko na muna at titistirin ko isa-isa yung mga pyesa. Okay na uli mga boss. Bale, ang nangyari dito, hindi ko na nakuha ng video kanina. So, nagtry tayo ng dalawang transistor, wala, resistor, wala pa rin. Nung nagpalit ako nitong capacitor na dalawa, yan, isang burado na, 101, at saka 22. Nawala na yung problema sa DC offset at saka yung ano. Asan ba yun? So, ang pinalitan natin dito, yan yung brown na yan at saka itong isa. So, nagkakaproblema din. Naka-encounter ako niyan sa 502 pero dito sa ano, 737 ngayon lang din ako naka-encounter. Tinester ko yan sa 10K. Oo, walang palo. Talagang totally nag-open na siya. Kaya actual na ako nagpalit niyan, mga boss. Kaya gumana na siya uli. Wala namang sira sa transistor at saka sa ibang pyesa. So gagawin ko dito bukas kasi gabi na, hindi naman tayo pwede magpatugtog ng malakas kasi gabi na. Bukas na lang ng umaga to. I-test ko.